Sa bawat kanto ng ating bayan, may mga kwentong hindi pa naisusulat, mga lihim na nagtatago sa dilim, mga pangyayaring mahirap ipaliwanag, at minsan mas mabuting huwag nang ungkatin. Pero ngayong gabi, bubuksan natin ang pinto patungo sa isa na namang kababalaghan. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe at i-comment ang iyong saloobin. Baka ang karanasan mo na ang susunod nating isasalaysay. Ang Halik ng Dilim. Sa isang baryo sa gitna ng bundok, ang mga tao ay palaging nag-ingat tuwing dumarating ang gabi. Dito nakatayo ang Pueblo de las Sombras, isang bayan na mayroong malamig at madilim na kasaysayan. Ayon sa mga kwento ng matatanda, tuwing Disyembre, may isang ginang na lumilitaw sa dilim ng gabi. Siya ay kilala bilang La Dama de la Noche o ang babae ng gabi. Isang abala at masiglang binata na nagngangalang Andres ang bumalik sa baryo mula sa lungsod. Palaging siya ay nakikinig sa mga kwento ng kanyang lola tungkol sa mga pangyayari sa bayan. Kuryoso siya sa kwento ni La Dama de la Noche. Sinasabi na ang sinumang makatagpo sa kanya ay magiging biktima ng kanyang halik. Isang halik na nagdadala ng bituin ngunit nagwawasiwas ng dilim sa kaluluwa ng tao. Ngunit hindi siya natatakot. Sa halip, nakadama siya ng pang-akit upang alamin ang katotohanan. Sa isang malamig na gabi, nagpasya siyang maglakbay sa gubat sa kanyang bayan, kung saan madalas na umaakyat ang madilim at mapanganib na kalikasan. Sa paglalakad niya, kanyang naramdaman ang hangin na tila gusto siyang tawagin. Abot siya sa isang malamig na lugar na puno ng mga lumang puno at sa gitna, ang isang matandang bahay ay nagsilbing tahanan ng mga lihim mula sa nakaraan. Ang mga bintana nito ay nababalutan ng alikabok at ang mga pinto ay tila hindi na nagbukas mula sa mas matagal na panahon. Sa loob ng bahay, nakatagpo siya ng isang salamin na nagbigay silong sa mga anino ng nakaraan. Habang siya ay naglalakad sa loob, biglang bumuhos ang tubig mula sa kisame. Tila nagdaos ng isang pagdiriwang sa kanyang pagpasok. Ang boses ng isang babae ay umabot sa kanyang pandinig at sa kanyang pantanaw, nakita niya ang isang magandang dilag na nakaputi, si La Dama de la Noche. Ang kanyang mga mata ay tila mga bituin sa gabi, ngunit taglay nito ang kalungkutan na nagbigay inspirasyon kay Andres na lapitan siya. "Bakit ka nandito, binata?" Tanong ng babae na may suntok ng tensyon sa hangin.
Magtatanong lamang ako, mahal na Ginoo. Ano ang iyong sinisikhay sa dilim na ito? Sambit ni Andres. Ang kanyang tanong ay nagpasiklab sa madilim niyang nakaraan. Isang kwento ng isang angkan na nilinang at iniwan sa ating kasaysayan. Isang pagkakanlong ng mga pag-ibig na hindi natuloy. Unti-unting nagpakilala ang babae kay Andres at ipinasok siya sa kanyang kwento, isang kwento ng mga estilo ng pag-ibig, pananabik at kasawian na tila bumalik sa kanyang puso. Sa bawat salita, naramdaman niya ang hanggang sa paglamig ng kanyang kaluluwa. Sa kabila ng takot at kalungkutan, nagkaroon siya ng kuryosidad. Ngunit bigla, ang nakagagambalang kisame ay nag-collapse, nagdala ng takot. Ang kanyang boses ay tila humihiyaw sa mga anino na nagpakita, mga aninong humihiling. La Dama de la Noche ay nagmadali at hinawakan si Andres at sabay silang lumabas mula sa bahay. Sa pagtakas nila, naranasan ni Andres ang mainit na yakap ng dilim. Ang mga anino ay patuloy na humahabol, tila nais siyang humalik sa dilim. Dahan-dahan, ang daloy ng takot ay nagtalaga sa kanyang kaluluwa. Sa isang pagkakataon, tumingin siya sa mga mata ni La Dama de la Noche. "Hindi kita iiwan," pahayag niya sa pag-asa, na tila isang panalangin na dumaan sa kanyang bibig. Ang mga anino ay tila nagsisilong, at ang mga boses sa paligid ay unti-unting humihina. Sa pamamagitan ng reunion ng kanilang mga pusong at isip, nagtagumpay silang makaalpas sa nakaraan na naglalakbay sa isang dilim na nagbigay liwanag sa kanilang mga agos. Matapos ang isang napakahabang laban, nahanap nila ang kanilang mga sarili sa ilalim ng mga bituin. Ang hangin ay nagdala ng mga lihim at pangarap. Ngunit sa kabila ng kanilang tagumpay, nagbigay si La Dama de la Noche ng isang patotoo sa kanya. "Tandaan mo, binata, ang aking pagiging ganito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Huwag kalimutan ipagpatuloy ang aking alaala na sa kabila ng mga pagkasira, lagi kang makadarama ng pangalan." At sa paglipas ng gabi, nagbigay siya ng huling halik sa kanyang mga labi. Isang halik na nagliligtas at nagbabago. Naramdaman niyang naglalaban ang bisig ng dilim at liwanag sa kanyang kaluluwa.